Hindi mo kailangan pumunta sa police station!
Ito yung Chinese na nagwala sa BGC matapos masagi ng isa nating kababayan na naglalakad papunta sa ng gym.
Police station
Pero nakakalungkot nito, mga pare ko, ano, ay yung Chinese na ito ay nagwala at mahirap mang sabihin, mahirap mang aminin, pero tila ba mas matapang pa sila sa sarili nating bansa, sa sarili nating pamamahay.
Police station! Umalis
At kung makikita ninyo, dinuraan niya pa yung ating kababayan.
Police station now!
Diba?
Hindi ka na po police station! Bakit ka pa nandito? ID mo! Pakita mo sa akin yung ID mo!
Grabe. Alam niyo guys, ang hindi katanggap-tanggap dito, yung pagdura niya sa ating kababayan eh. Ako personally, hindi ko matanggap yon. You know? Kasi parang, ang labas kasi nito, parang mas matapang pa sila, di ba? Sa sarili nating bansa, sa sarili nating bahay. Di ba? Kung saan yung mangyari yan, what if, di ba? What if mangyari sa iyo yan? Merong isang tao pumunta sa sarili mong bahay, di ba? At doon ka duduraan sa sarili mong bahay, di ba? Ano mararamdaman mo? Di ba? When the Spaniards came into the Philippines, mas naging matapang pa sila kaysa sa mga Pilipino sa sarili nating pamamahay. Ganon din when the Americans came into the Philippines, ganon din ang nangyari. Mas naging matapang pa sila kaysa sa sarili nating bahay. Ganon din when the Japanese came into the Philippines, mas naging matapang pa sila kaysa sa mga Pilipino. Diba? Sa sarili nating lupa. And in today's generation, mahirap mang sabihin, mahirap mang aminin, pero di ba? Maraming incident na na yung mga Chinese sinisigawan yung mga Pilipino. Ito lang, dinuduraan yung mga Pilipino, di ba? Yung sarili nating batas, di ba? Parang hindi nasusunod. Kasi nga, mas matapang pa yung Chinese, di ba? Sa sarili nating pamamahay, sa sarili nating bansa. But remember guys, yung Russian vlogger, di ba, na gumawa ng content sa Pilipinas. I think it was also in BGC na, kung hindi ako nagkakamali. But look at him now, di ba? Nakakulong siya and thanks to the kapulisan natin, ano, dahil pinatupad yung batas sa kanya at kumilos yung ating pamahalaan, gobyerno, sa Russian vlogger na yon. Pero hindi ba natin pwedeng gawin yan dito sa Chinese na to? No. Nakakalungkot lang kasing isipin eh. Diba? Naharap-harapan, kahit na may, ayun, may ibang tao, may personal, diba? Matapang pa rin. At kaya niya pa rin duraan yung ating kababayan, ano? Sa harap mismo ng ibang tao, diba? On the street, nagsisigaw, nagwawala, nagugumerentado, di ba? At tatapakan yung isa nating kababayan. Nakakalungkot lang isipin, ano. May suggestion ako sa mga ano, sa mga leaders natin, di ba? Yung gumagawa ng batas, di ba? Ito suggestions lang naman, nasa isip ko lang naman, no? If you really wanted to help or to protect the Filipinos, di ba? Against sa mga foreigners na to, kahit sino, no, sa na Dadalaw sa bansa. No? Kahit sino, any foreigners, if you really wanted to protect every Filipinos, lalong-lalo na, di ba, yung mga ordinaryong Pilipino na minsan hindi nila kayang ipagtanggol ang kanilang sarili, di ba? Tulad sa atin ng mga ordinaryong Pilipino, no? Wala tayong kakayahan na ipagtanggol talaga yung sarili natin when it comes to legal matters. Ano? Ito suggestions ko lang naman, ano. What if gagawa tayo ng batas, gagawa kayo ng batas na to protect the Filipino, no, against these foreigners, na yung batas na to ay para sa kanila lang, na bawal nilang, di ba, duraan, bawal nilang saktan ang lahat ng mga Pilipino, lalong-lalo na sa ating bansa. No? Diba? Oras na nakagawa sila ng ganitong klaseng kasalanan, assault man yan, or sa simpleng pagdura, tulad nito, di ba? Ay magkakaroon sila or mapapatawan sila ng ganitong klaseng kaparusahan. Diba? At ipapatupad yan, diba? Sa lahat. What if gagawa kayo ng ganong klaseng batas? Simpleng assault. Kahit sa simpleng assault lang. It will start from there. Ganun yung batas na gagawin para maprotektahan ang lahat ng Pilipino. Lalong-lalo na yung mga ordinaryong Pilipino. Para hindi na tayo masaktan, hindi na tayo maduraan ng mga boplaks na mga foreigner na to.
Police station now!
Diba? Nakakalungkot lang isipin, eh, nasa sarili mong bansa, maduduraan ka. Matatapakan ka.
Buhay mo, police station!
Kasi hindi ko lang alam kung meron tayong batas na ganun, ano, na nagbabawal sa kanila na saktan, duraan ang mga Pilipino sa sarili nating bansa. What if gagawa kayo ng ganong klaseng batas? If you really wanted to protect every Filipino, you can start from there. Diba? Suggestions lang naman. Pero yung video na to ay napapakita lang din, ano, na mas kalmado, mas respetado, at mas disiplinado yung Pilipino kaysa sa Chinese na to, ano. And it is a good thing din naman na nakita natin yon at namasdan natin sa video na ito. So kudos kay Kuya dahil talagang nagtiis siya. He's being patient here at talagang ginawa niyang lahat para maging kalmado lang. It only shows na mas ginugusto niya or mas ginusto niya na iiral ang batas. Kaysa naman sa, alam yun, gaganti siya sa pamamagitan ng sarili niyang kamay. It is a good thing and I hope na, as I said, I hope na meron tayong batas na ganon. Kung meron man, I just don't know about that kind of law. Pero I hope na paigtingin pa or mas i-update and mas i-inform pa ang lahat ng Pilipino about sa batas na gano'n kung meron man, ano.